Knarling na, kumbaga nakakalkal na yung belt ko. Totoo ba na malakas kumain ng clutch lining?
Hindi, mas malakas kumain yung driver.
Ayun guys, magandang araw nga pala. Andito nga pala tayo ngayon sa El Kalikot Works. So dito ko dadalhin si Immortal. Mamaya, mag-i-intro tayo kung ano ipapa natin dito. Alam niyo ba dito, kala niyo voice over to? Hindi. So available dito ang dyno. Yan, nagre-remap sila dito. At nagkakalkal degree din sila. Ang galing, ano? Ito yung mga service offer nila. Ayan. Fuel injection, refresh, fuel injection tuning, engine modification, accessory restoration, clutch belt regroove, dry paste direct degree, engine diagnose, overhaul, CVT cleaning, minor and major wiring, dyno test run, ECU remapping, and engine maintenance. Dito lang yan sa El Kalikot Works. Akala nyo, oh, voice over, hindi. So tara, papakita ko sa inyo kung ano ipapagawa natin. Kasi lagi importante sa atin lagi natin kine-check yung panggilid natin.
Kopya.
Alo, carbon.
Carbon. Carbon check.
Yan. Tateng! So, matagal na sa akin ito, aspirant to. So, kailangan ko ng palitan. What's up? So, nandito ako ngayon sa El Kalikot Works, dito sa may Amaya, syempre, kay Doc, sa isa sa pinakamagaling mag-regroove ng bell. And tatanungin natin, ano ba yung benefits ng regroove ng bell? Syempre, big shoutout nga pala sa Aspira Motorcycle Parts. Ito yung Aspira natin. Ito yung gamit ko. Siguro magto 2 years na itong gamit ko. Itong Aspira ko. And mapapansin nyo ito sa groove na to. Siyang, Doc, knarling? Knarling. Ito, wala itong ano, groove. Madaling salita, hindi siya kalkal na bell. So ngayon, papakalkal ko yung aking stock bell dito sa El Kalikot Works. Tapos, tatanungin natin ano yung magiging benefits niya sa stock ng motor ko kay Immortal. Kung madadagdagan pa ng horsepower or something. Doc, may tanong ako, Doc. Ito nga pala si Doc, isa sa pinakamagaling na mekaniko dito sa Tanza, Cavite. So dito talaga ako nagpapa-regroove ng bell. So ito yung machine niya. Inilat. Ito yan, papakita ko sa inyo. Wait, yan, titirahin niya yung ano, yung stock belt ko ng Aspira. Magkakaroon niya ng ano, groove. So, Doc, may tanong ako, ano ba yung mga benefits kapag sa mga stock bell na re-groove? Ano yung tulong niya sa motor?
Yung kuan, anti-dragging, tatanggal yung dragging, tapos yung response, matadagdagan din. Kasi hindi na siya mag-i-slide.
Hindi na mag-slide.
Oo, hindi na siya mag-i-slide.
Eh, pwede ba yun sa mga stock? Diba, motor ko stock?
Pwede, lahat. Hanggang sa loaded, pwede. Hanggang 200 plus, 250cc, pwede yan. Pasok na pasok yan.
Tapos, kahit stock bell lang.
Kahit stock bell lang.
So ngayon si Doc, ngayon titirahin niya na yung aking ano, yung stock bell natin. Tingnan natin kung ano yung magiging outcome at ano yung itsura before and after na ma-regroup. Let's go!
Ayan pala yung machine niya, yung Minilat. So, ayan.
Nire-regroove na yung ating stock bell.
At ayun na nga guys, tapos na i-regroove yung stock bell natin galing kay Aspira. Dito yan sa El Kalikot Works. Aw, ang init! So mapapansin nyo guys, nakita nyo yan. So may mga ano na siya, regroove. Ang tawag dito, Doc, ay knurling. Ayan. So, Doc, konting interview naman, Doc. Ano ba yun, ano, ulit? So magiging makapit na yung clutch lining ko dito.
Oo, magiging makapit na yan. Wala nang dragging.
Doc, sagutin natin yung mga frequently asked question. Totoo ba na kapag naka-knurling na, kumbaga nakakalkal na yung belt ko, totoo ba na malakas kumain ng clutch lining?
Hindi, mas malakas kumain yung driver.
Lalo na pagkargado yung rider, di ba? So ngayon, ikakabit ko na to kay Immortal. And bibigyan ko kayo ng honest feedback sa Aspira na bell kung ano yung magiging hatak ni Immortal. And guys, always check, ang Aspira ay laging may emblem dito. Ayan. Huwag kayong magpapabudol. And soon to be, magiging available na to sa yellow basket ko. Ayan, abang-abang lang. And sa mga gusto nga rin pala mag-avail ng Aspira product, PM mo ako sa page. And sa mga personal friend ko sa FB, drop me on my messenger para masagot ko yung mga inquiries nyo. And big shoutout nga pala sa El Kalikot. Regrooving, sa El Kalikot lang meron yan. Sheesh! So ito na yung na-regroove ni Doc dito sa El Kalikot. So na naka-knurling na siya. Mas makapit na yung magiging kapit ng clutch lining natin. And yung takbo, tignan natin kung may mababago. Sheesh! May benefits din naman kasi ito. Regroove ng bell. Ay, pag gumana ng barrel, di ba? Ngayon, naisapak na natin yung stock bell natin from Aspira na pinakalkal natin dito sa El Kalikot Works. And tingnan natin kung may mababago sa takbo ni Immortal. Ayan. So, nakita niyo naman yung before and after, di ba, ng bell ko. Sobrang sunog na. Nag-titanium na rin. Pero Aspira pa yung blood. Years in the making ko na siyang gamit. So, palit ulit tayo ng stock bell na pinakalkal natin. Let's go. Sheesh! Ano ang lakas? Langya! Oh! Sunggab! <laughs> Ayun, big shoutout nga pala sa El Kalikot Works. Salamat sa budol <laughs> na pagpaparegroove. And big shoutout nga pala sa Aspira. So, naramdaman ko yung kapit. Iba, iba pag naka-regroove yung bell nyo, stock bell, iba yung kapit ng clutch lining, mas maganda yung arangkada niya at gig, ano, mas arangkada. Ayan na, nagte-technical na ako guys, lumalabas na ako sa vlog ko. <laughs> Ayan. So, kahit di man tayo gaano ma-technical, marunong talaga sa mga parts ng motor, bibigay ko yung best knowledge ko and willing naman akong matuto if ever na may mali akong nasabi or nagawa sa video to, guys, pwede kayo mag-comment, sayang ko pa para sa mga susunod natin vlog. Maraming maraming salamat pala, Ambush pa and sa Aspira Motorcycle Parts.